Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April fourteen, twenty twenty-four at tayo ay nasa ikatlong linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter three, verses thirteen to fifteen and verses seventeen to nineteen. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pedro sa mga tao, "Ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na nitong palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos, at saksi kami sa bagay na ito. At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong mga pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo ay natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata, kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, araw po ng linggo, at nawa ay makapagbigay tayo ng panahon uh, para sa atin pong uh, pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito po ay uh, sagradong araw, mahalagang araw na ibinigay din mismo ng Diyos para sa atin. Sa linggong ito, ating narinig mula sa pahayag ni uh, San Pedro sa mga gawa ng mga apostol kung paanong hinihimok niya ang mga taong uh, dati na naging dahilan, no, ng uh, pagkamatay ng kanilang pinuno na ni Jesus. Ngayon ay kanyang hinihimok na sila ay magsisi at magbalik loob sa Diyos. Kung tutuusin po, no, um, ibang-iba na ito ngayon, no? Ibang-iba na ang pamamaraan ni Pedro. Dati, siya po ay laging padalos-dalos, no, sa kanyang mga sinasabi, sa kanyang mga kinikilos, pero sa puntong ito, ibang-iba na po yung uh, approach ni, ni Pedro, no, bilang Siya na itinalaga ni Jesus para maging leader, no, ng mga alagad, ngayon ay sabihin na natin mas nagiging mas mahinahon na siya sa kanya po mga uh, ginagawa. Kasi kung tutuusin, po pwedeng bilang mga alagad, no, ay maghiganti sila, bilang mga uh, naapi, nasaktan, ay po pwede nilang gawin na uh, sugurin itong mga taong naging dahilan ng kamatayan ng kanila pong Panginoon. Pero ngayon, bagamat pinaalala nila sa kanila na sila yung naging dahilan at mas pinili pa nila na uh, palayain ang isang uh, mamamatay tao, ang isang kriminal kaysa kay Jesus, na wala naman pong, hindi lang nila matanggap, no, na siya ay anak ng Diyos, pero dahil nga dito sa ginawa rin, no, ni, ng Diyos na siya ay muling binuhay at uh, siya ay muling nabuhay. At ngayon ay, yun nga po, no, yung pakiusap ni Pedro na magsisi na at magbalik loob sa Diyos at sila po ay patatawarin sa kanilang mga kasalanan. Na maganda rin po, no, na mapagnilayan natin, lalong-lalo na yung mga panahon na kung saan uh, nakaranas tayo ng kahirapan, nakaranas tayo ng paghihirap, nakaranas tayo ng sama ng loob mula sa ibang tao, na baka lang po, no, uh, sa loob ng napakatagal na panahon ay dinadala natin itong karanasang ito at ito ay nagdadala rin sa atin na mamuhay sa galit, mamuhay sa kalungkutan, mamuhay sa init ng ulo, o kung ano pa man, no, ng mga uh, resentment natin sa buhay na hindi tan- naman talaga nakakabuti. No, na baka mas kailangan natin talagang pagtuunan na ng pansin, no, kung ano yung mas hinaharap kaysa yung mabuhay tayo sa nakalipas, mabuhay tayo sa nakaraan na pawang uh, sakit, no, yung atin pong naaalala. Uh, hindi natin nakikita tuloy yung uh, aral, yung itinuturo sa atin sa karanasan ngayon, no, na mahirap po ang uh, magsumikap at mabuhay tapos hinahangad natin na magiganti. Mahirap din, no, yung ang nagmo-motivate sa atin para magpatuloy ay yung ipamukha sa kanila na nagkamali sila, na ikaw ay inapi. Mahirap po yun na gano'n ang ating maging pag-iisip sa araw o sa pang-araw-araw nating buhay. Ipagpasa Diyos natin ang lahat at matutunan din natin na ipagpasalamat at naranasan natin lahat ng mga naranasan natin. Dahil dito ay meron din naman pong biyaya na idinulot ito sa atin. Kung uh, lalawakan mo lang ang iyong pangunawa, ang iyong paningin sa pangyayari sa buhay mo, makikita mo na may biyaya, no? Meron din blessing kahit pa sa pinakamasaklap na pangyayari sa buhay mo. Dahil ito ay mismong naranasan ni Jesus at siya po ay mas lalong natutong magmahal at siya po ay lalong nagbigay ng pagpapatawad sa mga taong hindi lang sa atin, no, kundi maging sa mga taong ayaw siyang tanggapin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.